Today ka farm boy, masama na naman ang panahon, halos isang linggo na ding umuulan. Sa video na to, pag-usapan natin kung anong pwede natin gawin para mabawasan ang stress ng mga alaga nating manok sa ganitong panahon. Kung ang mga manok mo ay naka-free range o sanay na nasa range area, malamang sila ay stress na ngayon. Katulad dito sa aming poultry, dahil sa stress ay bumababa na ang aming egg production sa ganitong sitwasyon. Ang kanilang stress ay dahilan ng hindi nila paglabas sa range area dahil sa masamang panahon. Alam naman natin na hindi sila pwedeng lumabas dahil maaari silang magkasakit kapag sila ay nabasa ng ulan. Limitado lamang ang space ng housing ng mga free-range chicken kaya nakakadagdag ito sa kanilang stress. Tumataas din ang level ng ammonia dahil hindi kaagad natutuyo ang ipot nila dahil walang init ng araw at maayos na air circulation sa loob ng housing. Bukod pa dito, dahil masikip pa kanilang lugar ay nakakaisip silang mag-feather pecking at maaaring humantong sa cannibalism. Dahil sa ulan ay lumalamig din ang temperatura dahilan ng pagbabago sa kanilang paligid na nagdadala ng stress. Dahil sa ganitong sitwasyon, maaaring bumaba ang egg production ng flock ninyo at kailangan itong masolusyonan sa lalong madaling panahon. Una, maaari kayong maglagay ng mga dahon upang matuka nila ito upang makain habang hindi sila nakakalabas. Ito rin ay pwede nilang laruan upang mabawasan ang kanilang stress. Maaari ding magdagdag ng ipa upang magsilbing pampainit at mas madali ring matuyo ang ipot ng mga manok. Dahil dito, maaaring bumaba ang level ng ammonia at manatiling tuyo ang kanilang paligid. Maaari ding maglagay ng exhaust fan o buksan ang mga bintana upang mag-improve ang air circulation sa loob ng kulungan. Maaari din silang bigyan ng probiotics upang sumigla ang kanilang katawan. Dahil tulad ng mga tao, ang mga manok ay malulungkutin din kapag makulimlim ang paligid dahil sa ulan. Paalala lamang mga ka-farmboy, ugaliing obserbahan ang ating mga alagang manok. Sa pamamagitan nito, malalaman natin ang mga pangangailangan nila at nang hindi tayo nagkakaproblema sa ating produksyon.